Nasubukan mo na bang sumugal? Online?
Hindi.
Hindi.
Hindi. Hindi, hindi kailanman. Hindi. Ay,
Hindi po.
Okay naman siya, yun nga lang talaga, huwag nang malululong. Kasi, pag nalulong ka dyan, ubos ang gamit mo.
Imbis na time na po yun is igagawa ko na lang po sa pag-aaral ko.
Hindi mo naman kasi siya kailangang maranasan para masabi mong mali.
Hindi ka mapakali hanggat hindi mo nababawi yun. Siyempre, hinahanap-hanap mo yung ganong feeling na nananalo. Magkano lang kaya ako nun? 200 pesos. Parang nanalo ako nun, ano, halos 10,000 pag nananalo. Sobrang saya talaga. Tapos pag natalo, sobrang, alam mo yung bagsak ka talaga.
Ikaw, hahabol ka ba? O mananatili na lang?